Sino nagsabi malungkot dito? Sabi niya malungkot dito. Mas okay nga dito, walang masyadong pollution, walang masyadong nagkalat na basura, mas malinis yung ilog. Pwede akong maligo kahit saan. At ang daming outdoor activities. Siyempre, mas madali ang trabaho ko dito. Mas maayos kasi yung trabaho ko dito kaysa sa Pilipinas, no? Pero teka, parang namiss ko yata sa Pilipinas ah. Dati-dati nakakapunta ako sa mga family gatherings. Yung mga friends ko doon, nakakamiss din. Nakakapunta ko sa mga lakad ng tropa ko. Nakakamiss talaga yung ambience na puro Pinoy yung nasa paligid mo. Hindi ako nahihirapan mag-English. Pare-parehas kami nagtatagalog. Pero mas nakakamiss sa lahat talaga yung pamilya mo. Kahit nandito na yung asawa at anak ko, nakakamiss pa rin. Pero syempre, mas masaya dito. Mas masaya dito. Mas ma- mas masaya dito, ha? Isipin ko, mas masaya dito. Okay? <laughs> Siguro nakaka-relate ka sa akin kung ikay isang nagtatrabaho sa ibang bansa, nag-migrate, or isang O F W. Share mo sa comment section below yung experience mo. Let's talk. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at ibang pinuntahan, parang babaeng kay hirap talagang malimutan. Ay, teka lang, baka makopyright ako dito. Bawal pala kantahin yung mga covered song dito sa YouTube. Basta pag naririnig ko yung kanta na yan, parang ano eh, gustong-gusto ko na umuwi. <laughs> Para sa akin, siyempre, family pa rin yung mas importante than being busy chasing your dreams. Pag nandito ka sa Amerika, yung pera, nandyan lang yan. Kaya ang target ko sana sa buhay ko recently, yung at least makauwi ako ng twice a year. Although kasama ko naman yung anak ko at saka asawa ko, which is masaya. Need pa rin namin talaga na maging present sa amin sa Pasay City, sa Surigao, sa Manila. Kaya I do all the steps to increase my income further without sacrificing much of my time and comfort. Wala naman sigurong imposible sa taong may gusto. The more income I have, the more chance na makapabalik-balik and makatour sa Pilipinas. And ultimately, makastay back sa Pilipinas for good. I know this does not apply to everyone, but for me, that sounds like a good plan. We have our own ways to be happy, kaya share me your thoughts on the comment section below, how you made yourself happy while working abroad, and let's talk about Road to Abundance.